First, nasubmit pa rin ni Lilet yung pinapagawa sa kanya ni Mati despite ng pagsasabotahe natin sa kanya. And second, kanina sa meeting, pinahiyaman lang ako ng half-sister mong half lang ang height. Alam mo, siguro pinoprotektahan siya ng mga kapwa niya duwende at mga nuno sa punso. Kaya lagi nakakalusot yung Lilet na yan kahit anong pang-uurot natin sa kanya.
Be careful, Lorena. Baka kasuhan kita ng slander because of the filth that is coming out from your dirty mouth. Try mo kaya mag-yoga o kaya meditation para magkaroon ka ng peace of mind. Huwag puro duda. Maraming namamatay sa maling akala.
Hindi yun duda. Kutob. Woman's intuition. If I know, kaya ka nakipag-partner sa firm na ito para maging close ka ulit sa asawa ko. How desperate and pathetic.
Ladies, please, cool it down.
Wow, Lorena, you really got me all figured out. Congratulations! Ikaw na talaga ang winner ng Most Paranoid Wife of the Year. And, Constantino, akala yata ng asawa mo ako yung therapist niya kaya nilabas niya lahat ng insecurities niya sa akin. But never mind, I don't have time for this. I've wasted so much of my precious time with you already. I have to go, excuse me.
What was that all about?
And what about you? Why are you so upset?
Ano pa nga ba? E di sinira na naman ng Lilet na yun yung araw ko. Talagang consistent siya, no? Hanggang ngayon, uto-uto pa rin siya sa walang yang rapist na ino na yun.
So ano? Magmumukmuk na lang ba tayo sa inis? Aren't we gonna do something about it?
What do you mean?
Did you know na ang pinakamatandang batas sa buong mundo ay ang Code of Hammurabi? And it states the concept of proportionate justice, which means an eye for an eye.
Lilet ruined our day. Pwes, sisirain din natin ang araw niya. What do you say, Trixie? Are you with me?
Alam mo ba, sa buong building na to, ikaw lang ang galit sa akin. Everybody sees me as a good boy. Kahit nga ate mo, ang gaan ng gaan ng loob sa akin. Mas close pa nga kami sa'yo eh.
Alam ko malalim pa rin yung galit mo kay Nino. Pero pwede ba, kontrolin mo naman yung sarili mo kasi nasa opisina tayo eh.
Grabe! Hanggang ngayon siya pa rin yung kinakampihan mo? Ako na naman yung masama dito? Ibang klase ka, Lilet. Tapos ano, i-expect mo na itrato kitang kapatid ko? Why will I treat you like my sister when all you do is look at me like I'm the monster? Of course, Attorney Lira. It's payback time.
Go ahead. Tawagan mo na si Lilet.
Kailangan ko makausap si Lilet.
Ako yung lookout mo. I'll make sure na hindi ka mahuli ni Patricia.
Sana sumagot siya. Lilet, please. Sana sumagot ka.
Hello?
Hello, Lilet?
Hello? Sino po ito?